Good day mga idol, ito yung pagpatuloy natin sa pag-adapt natin ng dalawang kuting na natagpuan namin sa bodega namin mga idol. Ito ay mga stray kittens mga idol. Ang video na to ay kung paano natin alagaan at paamuhin ang mga stray kittens natin. Makikita nyo naman kung gaano ka-aggressive to mga kuting natin. Makikita ninyo dyan idol na uh, tinatap ko yung ulo ng ating mga kuting para uh, maging maamo. Ayan, oh, pero aggressive din talaga sila. Ganito yung pamamara- pamamaraan ko mga idol kung paano natin uh, paamuhin tong mga kuting natin. Ah, ito mga idol, yung unang kuting, uh, medyo umiinom naman siya ng gatas, mas uh, sociable siya kaysa sa isa na medyo ano, aggressive talaga siya. Kaya na ito mga idol, oh, uh, pinapainom ko na lang siya ng gatas. Yan, mas malakas mo uminom to ng gatas kaysa doon sa isa na matapang. Yan idol, ilang beses ko pinapainom yan. Uh, medyo tipong maamo naman na konti. <clears throat> Tsaka hindi masyado takot sa tao tong isa. Pero tong isa medyo matapang at uh, uh, malayo sa tao. Ayaw pa uminom ng mga idol.
Gatas.
Pinapainom ko ng ano yan, uh, ng gatas. Kaso matapang mga idol. Makita nyo kung gaano katapang si Kuting. <laughs> Yan. Ano, maalis pa siya. Tapos dito, uh, pinapa <clears throat> nilagay ko ng ano, nilagyan ko ng milk yung stick para malasahan niya yung pinapatikim ko sa kanya na gatas. Yan. Tapos yan, uh, hindi ko na talaga mapigilan, pinainom ko na talaga ng ano, ng milk. Yan, nakainom naman siya. Unang beses niyang inom yan mga idol. Tapos ito yung pangalawang inom niya. Pero hirap pa rin tayo mga idol. Kaya ginawa ko, eh, kinuha ko na para mapainom natin ng maayos. Yan mga idol. Kinuha, kinukuha ko na yung kuting dito. Kaya dahan-dahan lang sa paghawak ng kuting mga idol kasi uh, hindi natin alam kung kailan sila mangangagat. Uh, ginagawa lang namin to kasi medyo sanay na rin kami sa pag-handle ng mga kuting, pagpapainom ng gatas, paggagamot sa kuting. Ito mga idol, pinapainom ko na siya para talaga makainom siya ng uh, gatas <clears throat> para medyo lumakas siya ng konti. Yan ito mga idol. Oh. Nakita natin. Tapos nilalagyan natin na ngayon ng ano, ng flea powder mga idol para mawala yung mga flea nila. Para medyo maliwalas yung pakiramdam nila. Yan mga idol, nilagyan natin silang dalawa dito. Pagkatapos natin lagyan ng powder mga idol ay nilinis muna natin yung mata ng ating kuting. Kasi ito may parang may ano siya, namamaga yung mga mata niya. Kaya nilagyan natin ng gamot na gentamicin para uh, gumaling mga swollen eyes nila. Mabibili lang to mga idol sa mga Shopee, Lazada. Murang-mura lang to mga idol. Ito mga idol, oh, nilagyan ko na rin yung isa. Pinatakan ko na rin ng uh, <clears throat> drops yung mata ng isang kuting natin para hindi sila maghawa, maghahawaan. Tapos yun mga idol, ito nakuha ko ng mga kuting. Di naman sila matapang pag nahawakan na. Di naman sila nangangagat, nagpapahawak sila, nagpapahimas. Medyo maamo naman mga idol pag nahawakan na. Hindi yung tulad ng ibang pusa na or kuting na aggressive sila. Ito mga idol, oh, nakikipaglaro na rin tong isa. Ibig sabihin na nagtatrust na siya, nagiging na siya ng trust sa atin. Mga idol, oh, tuwang-tuwa siya eh. <laughs> Tapos ito mga idol, uh, ginawa natin dito, after ilang minutes ng paglagay ng flea powder ay niliguan na rin natin tong mga kuting natin mga idol para mawala yung mga <clears throat> uh, mga fleas sa katawan nila, maliwalas yung pakiramdam nila, ta maging malinis sila, lalo na sa tenga nila mga idol, medyo madumi. Kaya yun, oh, pinupunasan natin, uh, nilagaan natin sila mga idol. Yan mga idol, oh. Medyo ano naman, mabait naman sila, hindi naman sila nangangalmot, nangangagat pag niligo natin. Kaya mga idol, maayos natin silang napaliguan. Yan mga idol, oh, pinapaliguan na natin to sila. Tsaka maligamgam na tubig yung uh, nilagay natin mga idol. Tapos yan mga idol, pinagda-dry na natin sila para hindi sila malamigan. Ito mga idol, pinupunasan na natin sila ng maigi, pati mata nila mga idol, para mawala yung maga sa mata nila. Yan mga idol, oh, pinupunasan natin ng maayos yan, pati katawan nila. Tapos uh, binlower natin mga idol para talagang uh, mainitan yung katawan nila. Ito mga idol, oh, pinublower na natin sila para matuyo. Matuyo sila, uh, hindi sila malamigan. Tapos niyan mga idol, dahan-dahan lang yung pagbuga natin sa blower natin para hindi naman sila masyado mainitan. Ito mga idol, oh, gustong gusto pa ng isa na mag-blowers, uh, ma-blower siya sa katawan. <laughs> Tapos yung mga idol, uh, <clears throat> pagkatapos natin liguan, ito mga idol, inakyat na natin sila para maging uh, sociable sila sa ibang mga pusa natin. Ito mga idol, inaayos ko na lang yung lagayan nila. Tapos yung mga idol, eto na sila. Bagong ligo na to mga idol. Yan. Tapos ito si ano, si Princess, lumapit talaga sa kanila. Mahilig talaga sa mga white kitten to si <laughs> Princess. Yan mga idol. Oh. Ina, nag-aamuyan na sila mga idol. Nagpapakilala na sila. Yan mga idol. Oh. Mas maamo talaga si Princess. Tsaka yung mga kuting naman, gustong-gusto naman si Princess. Yan. Gusto talaga ni Princess din ng white kitten.
Tapos yun mga idol, oh, ito nahawakan na natin yung kuting na matatapang. Nilagay muna namin sa kwarto para naman na uh, masanay sila sa tao at uh, maging mawala yung aggressiveness nila mga idol. Ito mga idol, yung isa, unang kuting to mga idol, uh, nilagay muna namin sa kwarto pang samantala para naman makaka, makakilala ng tao. Tapos ito naman yung pangalawang kuting natin mga idol, itong aggressive na kuting mga idol. Ito nahawakan ko na ta, medyo maamo naman. Ginagawa natin to mga idol para maging sila ng trust sa mga tao. Kaya hanggang dito na lang mga idol, maraming salamat.